Genesis Kabanatang tatlumpu at lima. At sinabi ng Diyos kay Jacob, "Tumindig ka, umahon ka sa Betel, at tumahan ka roon, at gumawa ka roon ng isang dambana sa Diyos na napakita sa iyo nang ikaw ay tumatakas mula sa harap ng iyong kapatid na si Esau." Nang magkagayo'y sinabi ni Jacob sa kanyang sambahayan at sa lahat niyang kasama, "Ihiwalay ninyo ang mga Diyos ng iba na nangasa inyo, at magpakalinis kayo at magbago kayo ng inyong mga suot. At tayo'y magsitindig at magsisampa tayo sa Betel, at gagawa ako roon ng dambana sa Diyos na sumagot sa akin sa araw ng aking kahapisan, at sumaakin sa daan na aking nilakaran." At kanilang ibinigay kay Jacob ang lahat ng ibang pinakadiyos na nasa kamay nila, at ang mga hikaw na nasa kanilang mga taenga. At itinago ni Jacob sa ilalim ng punong ensina na malapit sa Sikem. At sila'y naglakbay, at ang isang malaking sindak mula sa Diyos ay sumabayan na nasa mga palibot nila. At hindi nila hinabol ang mga anak ni Jacob. Sa gayo'y naparoon si Jacob sa Luz, na nasa lupain ng Kanaan, na siyang Bethel, siya at ang buong bayang kasama niya. At siya'y nagtayo roon ng isang dambana at tinawag niya ang dakong yaon na El Bethel, sapagkat ang Diyos ay napakita sa kanya roon, nang siya'y tumatakas sa harap ng kanyang kapatid. At namatay si Debora na yaya ni Rebeka, at nalibing sa paanan ng Betel, sa ilalim ng ensina, na ang pangalan ay tinawag na Alon Bakut. At ang Diyos ay napakita uli kay Jacob, nang siya'y manggaling sa Padan Aram, at siya'y pinagpala. At sinabi sa kanya ng Diyos, "Ang pangalan mo'y Jacob. Ang pangalan mo'y hindi natatawagin pang Jacob, kundi Israel ang itatawag sa iyo." At tinawag ang kanyang pangalan na Israel. At sinabi sa kanya ng Diyos, "Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ikaw ay lumago at dumami ka. Isang bansa at isang kapisanan ng mga bansa ang magmumula sa iyo, at mga hari ay lalabas sa iyong balakang. At ang lupaing ibinigay ko kay Abraham at kay Isaac ay ibibigay ko sa iyo, At sa iyong lahi, pagkamatay mo ay ibibigay ko ang lupain. At ang Diyos ay napailanglang mula sa tabi niya sa dakong pinakipag-usapan sa kanya. At si Jacob ay nagtayo ng isang batong pinakaalaala sa dakong pinakipag-usapan sa kanya ng Diyos, haliging bato. At binuhusan niya ng isang inuming handog at binuhusan niya ng langis. At tinawag ni Jacob na Betel ang dakong pinakipag-usapan sa kanya ng Diyos. At sila'y naglakbay mula sa Bethel, at may kalayuan pa upang dumating sa Eprata. At nagdamdam si Raquel, at siya'y naghihirap sa panganganak. At nangyari, nang siya'y naghihirap sa panganganak, na sinabi sa kanya ng hilot, "Huwag kang matakot, sapagkat magkakaroon ka ng isa pang anak na lalaki." At nangyari, nang nalalagot ang kanyang hininga, sapagkat namatay siya, ay kanyang pinanganlang Benoni, datapwat pinanganlan ng kanyang ama na Benjamin. At namatay si Raquel at inilibing sa daang patungo sa Eprata na siyang Bethlehem. At nagtayo si Jacob ng isang batong pinakaalaala sa ibabaw ng kanyang libingan, na siyang batong pinakaalaala ng libingan ni Raquel hanggang ngayon. At naglakbay si Israel at iniladlad ang kanyang tolda sa dako paroon ng muog ng Eder. At nangyari, samantalang tumatahan si Israel sa lupaing yaon, na si Ruben ay yumaon at sumiping kay Bilha, na babae ng kanyang ama, at ito'y nabalitaan ni Israel. Labing dalawa nga ang anak na lalaki ni Jacob. Ang mga anak ni Leah ay si Ruben, na panganay ni Jacob, at si Simeon, at si Levi, at si Judah, at si Isakar, at si Zebulon. Ang mga anak ni Raquel ay si Jose at si Benjamin. At ang mga anak ni Bilha, na alila ni Raquel, ay si Dan at si Neptali. At ang mga anak ni Silpa, na alilang babae ni Leah, ay si Gad at si Aser. Ito ang mga anak ni Jacob na ipinanganak sa kanya sa Padan Aram. At naparoon si Jacob kay Isaac na kanyang ama, sa Mamre sa Kiryat Arba na siyang Hebron, na doon tumahan si Abraham at si Isaac. At ang mga naging araw ni Isaac ay isang daan at walumpung taon. At nalagot ang hininga ni Isaac at namatay. At siya'y nalakip sa kanyang bayan, matanda at puspos ng mga araw.
At inilibing siya ng kanyang mga anak na si Esau at si Jacob.